Ayan guys, ito si Chef Jason Leonardo Javier. Nandito tayo ngayon sa ating pag-istayan for tonight hanggang bukas dito sa Airbnb, dito sa Pebble Beach, dito sa Monterey, California. So tara, ipasyal ko kayo sa loob. Yan, dito tayo nakapark. O, di ba? Para siyang Baguio, ang ganda, di ba? O, ayan. Diyan tayo magstay. So, dalawang floor siya. Tignan natin ang loob. So, meron siyang terrace dyan sa bukana. At dito tayo dadaan. So, mayroon din siyang pinto. Papunta na sa sala kaagad. Pero, dito tayo dumaan sa pinaka main door. So, dyan may hagdan, papanik sa taas. Ayan, di ba? Pero pasyal ko muna kayo dito. May mag-welcome sa inyong painting ng eucalyptus. Dito sa garahe, ginawa nilang game room. So yan. May ping pong table, table tennis, at yung mga games na video games. Then ito is storage. Yan, storage yan. Then another eucalyptus. Then tayo yan. And dito merong guest room. Diba? Guest room pa lang yan. Ganda na, no? Ganda ng kama, no? Oh. Diba? Then meron ditong closet. Maluwag. Diba? So, ayan. So, ito yung guest room. Tapos dito meron another daan dito. Tingnan natin kung ano to. Oh, ayan yung washroom. Oh, bango naman. Oh, and then on my right side, meron ditong kasita. Tingnan natin kung ano ito. Siyempre nakalock. <laughs> Ito, another closet. Oh. Ah, parang ano din siya. Storage. Pwede pa isang kwarto, di ba? Oh, meron ditong kasita. Kompleto. Ito yung kanina sa labas na unang pinto. Yung kasita.
Oh, may TV siya, kompleto din. May sarili siyang kitchen. Yan. Tapos, may sarili siyang bathroom. Tignan natin yung bathroom. So, yan. So nice and neat. And then may bathtub dito. The shower. Tapos habang nag-tudong-dung-dung-dung ka dyan, ayun ang view mo, di ba? Hello mga kapitbahay! Ganon. So, di ba? So, tayo yan. <laughs> So, ito yung isang room. Di ba? Ganda. So, panik naman tayo sa taas. Meron din table of good for three. Another table. Yan. Ito yung magandang part, di ba? Ganda. O, panik naman tayo sa taas. So, pagpanik sa taas, dito ulit tayo dadaan. Pwede rin dun sa pinto sa labas. <clears throat> So, ayan. Ayan. Ayan, ganda ng ceiling, ano, oh. Panik naman tayo sa taas, oh. Ang ganda ng hagdan nila, oh. Hardwood, ano na. Ayan, panik tayo dito sa taas. Dito ang tambayan ng mga mayayaman. Ayan ang mayroong half bathroom or powder room kung tawagin dito. Oh, ayun ang main living room. Ang ganda ng view niya. So, ayan. Pasukin muna natin ang living room. Oh, tapos meron dyan, tignan mo, oh, di ba? May terrace, oh. Ano? May terrace dyan, may pintuan dyan, palabas, galing sa living room. At yung ceiling, ang ganda. Grabe, ang ganda nitong living room nito. Habang nanonood ka ng TV, may fireplace pa, oh. Linte ka na. Tapos yung view, oh, pamatay, yan ah. Oh, simple lang, ano lang siya, tawag dito, minimalist, di ba? Ito yung dining na hardwood. Ikaw, bang bigat nito, ano? Eh, sa Taytay yata ginawa to eh. Oh, parang Nara eh. Oh, ayan. Ang oven, convection oven. Oh, yan na rin ang broiler. Oh, di ba? Ayan si Roy, ang si Chef Roy din, ano? Ayan. Tapos, ito pa yung isang sala nila or maybe movie room. Oh, di ba? Palabas muna tayo, pasok tayo muna ng mga kwarto. Ito yung third room. Ayan, pangatlo na yan. Ito yung pang-apat. Yan, ano. Oh, tapos ito yung panlima.
May banyo pa dito, oh. Di ba? Ayan, pang-anim na bedroom. Oh, may walk-in closet. Tapos tingnan natin yung bathroom muna ng master's bedroom. Kalintik bang ganda. Oh, may bathtub. Tignan mo yung shower niya. Oh, di ba? Yan. Oh, labas na tayo ng hallway. Parang may lalabas ng mga manika, ana. Nakakatakot, ana. Yan. Dito naman tayo sa movie room. Nakatabi lang kitchen. Yan. Pag magre-relax, relax. O magkakaraoke, may mic dyan eh. Tapos ayan na. O, may patio pa, may barbecue na na. Bang ganda. So ayan, ito naman ang tingnan natin na yung sa main living room. O, linte ka na. Bang ganda ng view na. Puro puno. Kala mo eh, nasa Baguio ka. O, kita may yang o. Puro pine tree na. Tsaka bang lamig dito. Grabe. O, yan lang ang view namin. Puro puno. Tapos si ayan nga. O, pababa. Nasa tuktok ng bundok kami. O, dito naman tayo sa may terrace na. O, yan. Buksan natin yung pinto.
Dito naman tayo sa terrace dito sa harapan ng bahay. So, yan. Makikita nyo. Diba? Diba? Yan lang. So, mamaya alis na kami dito. Maiwan yung mga ibang friends namin, yung owner ng Villarica Pawn Shop. At hanggang bukas sila dito. Ako naman magpa-fly na back to New Jersey at may pasok tayo mamaya. So, yun lang. Hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat. Okay?